Hello mga best friends! Ngayong araw nga na ito ay papasilip ko sa inyo ang isa sa pinakatago-tago kong kayamanan. Alam nyo ba, noong mga panahon ng pandemic ay nahilig din tayo sa mga halaman. Kaya naman masasabi kong CertifiedPlantito rin ako. Di ko akalain na napaka-interesting din pala mag-alaga ng mga ito at talaga nga namang napaka-therapeutic nila, lalong-lalo na kapag ang kanilang mga bulaklak ay namukadkad na. Bago nga pala tayo nahilig sa pagbibreed ng mga Shih Tzu ay ito na ang unang pinagkakaabalahan ko noon. Umaasa akong makapagparami rin ako ng mga iba't ibang klase ng halaman na siyang magbibigay inspirasyon na nagsisilbing pang good vibes sa napakalungkot na buhay natin noong mga panahon ng ECQ. Hapon nga ng Huwebes, habang nakatambay kami ng mga alaga ko sa aming terrace ay napansin kong may bulaklak na pala ang aking lucky charm na halaman. Minsan nga ay natampok na ito sa KMJS at sinasabing nagbibigay daw ito ng swerte at nagkakahalaga ito ng limpak-limpak na salapi. Hindi ko akalain na meron pala ako nito. Baka ito na nga ang susi sa pagiging milyonaryo natin. Wow, sana nga magkatotoo.
Hello! Nakatambay talaga kami dito sa aming terrace dahil hinihintay talaga naming mamukadkad ang aming napakagandang halaman na sabi nga nila ang pinakamahal na bulaklak sa buong mundo, ang Queen of the Night. Tingnan natin yung ating halaman na Queen of the Night. Ayan o. Aside from the Queen of the Night na halaman ko dito sa taas, ay meron pa akong ibang mga halaman dito tulad ng kalachuchi. Siyempre, mga bugis na iba-ibang color. At yung Snow White na puti ang bulaklak. At yung isa dito na hindi ko alam ang pangalan. Pero binigay lang din sa akin. At ito nga yung pinakaswerteng bulaklak na binigay sa akin.
Ang Queen of the Night. Natsyempohan natin yung kanyang pamumukadkad. Sobrang ganda ng bulaklak niya. At take note, napakabango pa niya. Grabe, ang ganda, oo. Close up natin.
Queen of the Night kung tawagin nga nila ito dahil sa napakaputi at napakalimuyak na bulaklak nito na sa gabi lang namumukadkad at once a year lang namumulaklak, at ayon sa aking obserbasyon ay one night nga lang siya namumukadkad at pagdating ng umaga ay patay na ang bulaklak nito. Ilang beses na rin siyang namulaklak at hindi ko lang talaga nachachambahan noon, at pagdating nga ng umaga ay lanta na pag nakikita ko ito. Kaya hindi ko alam na napakaganda pala ng bulaklak nito. Tinatawag din nila itong fairies plant dahil ang hinihiling sa bagong bulaklak nito ay magkakatotoo raw. Wow na wow, baka ito na nga talaga ang kasagutan sa lahat ng problema ko. At hindi ko na nga papalagpasin ang pagkakataong ito at tsatsambahan nga natin ngayon at ihihiling natin na sana nga ay magkakatotoo lahat ng hihilingin natin. Pero parang may katotohanan nga rin ito dahil last week nga ay kinakausap ko sila na sana ay mamulaklak na at laking gulat ko na biglang may tumubo sa isa sa mga dahon nito at ito na nga ang naging resulta. At maging ng lahat ng mga problema at mga pagsubok sa buhay ay nasusolusyonan ko kaagad, lalong-lalo na pagdating sa pera. Hindi man sa nag-umapaw ang pera natin pero maski papaano ay naipro-provide ko lahat ng mga pangangailangan namin at nabibili ko ang lahat ng gusto naming bilhin. Sa bagay, wala namang mawawala kung hihiling tayo. Malay mo magkakatotoo at maging swerte nga tayo. Pero wag tayong umasa sa ibibigay nitong swerte sa ating buhay dahil sarili mo pa rin ang bibigay swerte sa iyong kapalaran. Kailangan mo lang magsipag, sabayan ng gawa at determinasyon. Ngunit para sa akin, ang swerte ay parang sa isip lang yan o parang law of attraction. Ang swerte mo ay magmamanifest yan basta magsikap ka at magtiyaga at maging kontento at maging masaya sa bawat ginagawa sa buhay. Kaya naman masasabi kong napakaswerte ko dahil nasilayan ko nga ang napakagandang bulaklak ng Queen of the Night at hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon nito at masaksihan ang kagandahan ng bulaklak na ito. Kaya i-check nyo na ang iyong mga garden, baka nga meron din kayo nitong halamang ito na siyang magbibigay rin ng inspirasyon at good vibes sa inyong pang-araw-araw na buhay tulad ko.